Hey, what's up guys? It's me again, General Ghost TV. Please subscribe my YouTube channel mga idol. Tsaka click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So ayan mga idol, no? Binalikan namin yung lugar para hanapin yung aswang na hindi namin nahuli kahapon mga idol. So pag mahuli namin ngayon mga idol, tutulungan namin sa abot ng aming makakaya mga idol. So hindi ako nag-iisa mga idol, kasama ko lahat ng Team Believers. Unahin natin ang pinakagwapo mga idol, walang iba, Nieljhon Ghost TV.
Grabe, gaon. <laughs> Sige naman. Pinakagwapo.
<laughs> Sige, sige.
Yan mga idol, thank you so much sa panonood niyo sa mga videos namin. Please subscribe, Channel Ghost TV. Medyo nanghina na yung loob niya mga idol kasi minus na yung nag-viewers. <laughs> So, huwag kayong tawag nito. Abang-abang talaga kayo. Huwag kayong tumigil sa panonood sa videos ni Channel Ghost TV kasi napakatapang at napakagwapo at napakadahang ng Ghost Hunter na to. Suportahan natin siya. And yun lang. Thank you and God bless to all.
So, ayan mga idol, no? Nakausap na natin ang pinakagwapo. Isusunod natin ang pinakamaganda mga idol. <laughs> Walang iba. <laughs> Ayan mga idol, Inday, Lady Hunter.
Hello guys! Magandang gabi po sa inyong lahat mga idol.
Day, huwag kang umiyak, Day.
Umiyak ako kasi <laughs> mahina yung views. <laughs> Mga idol, wag niyo po sukuan ang Team Believers mga idol dahil ang ginagawa namin ito para din sa inyo mga idol. Please, please supportahan niyo din si General Ghost TV at saka si Nieljhon Ghost TV mga idol at lalong-lalo na sa akin, Inday Lady Hunter. Salamat mga idol, mag-ingat kayo dyan. Simulan na natin.
So, ayan mga idol, no? Mahina talaga.
<laughs> Bro, okay lang yan, bro.
So, hindi kami mawala ng pag-asa mga idol.
Malay mo.
Oo.
Ayan na. Susunod natin ang pinaka-pinakagwapo mga idol. Walang iba. J. Paul Ghost Adventure. <laughs> Come here, bro.
Nahiya naman ako eh.
Ayan mga idol.
Hey, what's up mga idol? So magandang gabi po sa inyong lahat. So sana huwag kayong mawala ng pag-asa sa pagsuporta sa aming Team Believers at saka huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe at click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa nasusunod naming video at saka sa kang General Ghost TV, please support sa channel nila at saka sa aming Team Believers. Salamat.
So, ayan mga idol, no? Nakausap na natin lahat ng Team Believers. So, mga idol, pakiusap. View nyo naman. I love you mga idol. <laughs> So, hindi natin ito patatagalin mga idol. Malalim ng gabi. Thank you and God bless. Hey, what's up mga idol?
So ngayon guys,
Bago ang lahat, pray muna kami mga idol.
po namin lugar.
Para for
Tara, simulan
Bro, lead mo na yung prayer, bro.
our safety and protection mga
na
Bro.
idol. Kasi gabi na eh.
Bro, lead mo na yung prayer.
Ano bro?
Lead, pakilid ng prayer.
Ay bro.
Ikaw, bro, General.
Ikaw na. Kasi ikaw yung pinakamatanda dito.
Hapo. No.
Ikaw yung pinakamabangis.
Pinakamabagis, pinakagwapo.
<laughs>
Sige bro.
Sige, lead tayo ng prayer. O Diyos, labing balaan, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Panalangin ni Ginoo, bisan pa man sa among pagabuhatong ghost activity, O Dios. Salamat Ginoo, ikaw mag-guide sa amo perminti, O Ginoo. Tagay kami Ginoo security and protection sa matag usa kanamo aron dili kami masaktan, O Dios, sa maong kaaway nga among sa gubangon. Yes, thank you God, and wala kami mahimo kung wala ka. In Jesus' name pray. Amen.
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 So, ayan mga idol, no? Ayan na.
Ang gwapo naman ni General mga idol.
Jesus, Jesus.
Yung nagpapa-shout out.
Mabuyagan ko, Inday.
Ayan, ayan na siya mga idol, oh.
Sumugod sa mga lugar ng aswang.
Ayan. Napakagwapo mga idol. Sus, Ginoo mga idol.
So ngayon,
So, kung hindi nyo mga alam mga idol, ayan si Inday mga idol. Oh. Napakagwapang, napakaganda. Napakagwapa mga idol. Ayan mga idol, oh. Kita nyo?
Ayan, simulan na natin.
So, isa-search namin to mga idol. Titignan natin dito mga idol, ha. Baka makakita tayo ng damang dito mga idol. Daming ano dito ah. So, sa gabing ito mga ngayon mga idol, full moon ngayon eh. Full moon ngayon mga idol.
Ayan, mga idol. Napaka daming damo dito mga idol. Ayan, oh. Daming damo dito mga idol. Ayan o. Delikado talaga dito mga idol kasi gabing-gabi. Ayan o. Kahapon mga idol, grabe. Nasagupa namin yung alalay ng leader ng mga aswang mga idol. Hindi namin akalain mga idol na ganun pala kalakas. Kumakain pa ng manok. Kakaiba mga idol. So, may isa pala akong i-upload mga idol, abangan nyo. Yung kikiligin kayo mga idol. Oo. Sinasabi ko sa inyo, kikiligin kayo. Napaka-sweet na mga kasama ko mga idol. Ako lang yata itong ano eh, bitter. <laughs> So ayan mga idol, oh. Grabe, ang hina na ng spot ko ah. Inday, sama ako sa iyo, Inday. Wala na akong spot, Inday.
Ay, kawawa naman si John Hindi Ng spot niya.
Ayan, ayan mga Inday, oh. Kawawa, kawawa yung spot, Inday.
Sasama na lang siya dito sa akin mga idol, no?
Samahan ko to si Inday mga idol kasi ito lang nag-iisang babae di sa amin. Oo.
Ah, wala nang daan dito, oh.
Wala nang daan.
Wala na, balik tayo doon.
Gawa natin ng daan, Inday. Tingnan na, Inday.
Ayan, gumagawa si Janelle ng daan mga idol. Grabe yung ano dito eh. Grabe yung Oo.
Inday, ispatan mo ako, Inday, kasi wala na talaga dito, Inday. Wala talaga ako makita, Inday, no?
Grabe talaga Yung sagbot mga idol.
Ayan, mga idol. So, good vibes lang tayo mga idol, no? Ayan mga idol. Oh. Oh, Inday.
Ayan, nabiktan pa dito sa
Akin na yung ano mo, Inday. Wala akong ispat eh.
Nasa spot mga idol eh.
Ah.
May Baka ano,
Baka naligaw na tayo dito eh.
Grabe mga idol, oh. Ang tataas ng mga ano, damo.
Mga idol, tingnan niyo mga idol, oh.
Oh?
Dami pala dito.
Matangkad pa sa akin mga idol.
Ito, isasagbot ni siya.
Hindi damo.
Damo pala mga idol, hindi sagbot.
Damo mga idol, no? Di ba?
Meron ditong aswang.
Baka makakita kami ng sawa ngayon dito mga idol.
Kawawa tayo kung ano, dudumugin tayo ng aswang dito.
Hala, Inday, nakakita ako ng damang, Inday.
Saan?
Ay ay. Ano, wala, Inday. Lumukso.
Lumukso yung damang.
Lumukso yung damang mga.
Ayan, ibenta, General, no?
Oh, pwede yung mga malalaki, Inday. Kasi ginagawa pa tong tournament eh.
So, ayun mga idol, oh. Ayan, oh.
So mag-ingat lang tayo, dahan-dahan.
Oh. May nakita ako, Inday. Ayan, Inday, oh. Ang liit pa, Inday. Ah, baby spider. <laughs> Ayan, Inday, oh.
Tatakot tayo niyan, tiurok talaga.
Saan na kaya tong aswang dito, mga idol, no?
Pag may spider.
So, ayan mga, oh, ayan pa, Inday, oh. Oh. Oh.
Uy, ano ano?
Inchikoy. Ayan, oh.
Ano yan?
Inchikoy. Ayan, oh. Inchikoy.
Yan o, Inchikoy.
Maliit pa.
Chikoy guys.
Ayan mga idol, may Inchikoy
So,
Ah,
tayo mga idol.
Inchikoy.
Inchikoy koy.
Tarabungko, guro na ay.
Akala ko merong aswang eh.
Ayan mga idol, na may nakita tayo Inchikoy.
Chikoy pala.
Ayan mga idol, oh.
So, ayan, ayan si Idol, oh.
Ayan.
Idol Gpol. Hi, hi, hi bro, hi bro.
Hey guys.
Ay, lusus.
Ang tinig.
So, ayan mga idol, good vibes lang tayo mga idol, no?
Manghuli tayo dito ng
Ayan mga
Hindi tayo mag-ano.
gagamba.
Baka makakita tayo ng gagamba dito, pagbili natin. Oh, ayan, nakakita na ako. Ayan. Oh. Oh, ang laki bro. Ang laki ng gagamba. Ayan bro.
Wow!
Oh. Ayan oh, ayan oh. Oh.
Baka ito na yun.
Itiman. Oh, itiman. Bro, nasangit bro. Oh, ayan oh. Oh.
Pagbalayan yan bro.
Ayan oh, ayan oh.
<laughs> Ah, grabe.
Tagbalayan oh. Oh. Grabe. Oh, oh.
Meron pala silang puwersa para sa mga eroplano. Urok.
Na, dong nakakita ko kuan dong oh. Oh dong.
Ano yan bro?
Oh. Damang. Oh, dara, dara, dara. Oh, di ba malaki?
Yan. Yan mga idol, ang laki ng damang bro.
Oo. Malaki eh.
Ito malaki bro.
Asan?
Yan bro. Ayan.
Ang laki nga bro. Oh, grabe ang laki.
Grabe. Napakalaki bro.
Ang daming damang dito no?
Dami talagang damang dito.
Yan, nakita na naman akong damang oh. Napakalaki talaga nitong damang na to.
So, ano bro, maghanap na lang tayo ng damang, hindi ng aswang?
Yan, hindi na maghanap ng gagamba. Hanapin natin yung aswang.
mga idol, mahal namin kayo.
So, sa mga viewers namin dyan, no? Salamat sa mga suporta ninyo mga idol.
Ayan, wala nang ano, sa General mga
Tirik talaga dito, idol.
Thank you talaga.
Mga bro.
So, ayan, ayan mga idol, oh.
Tirik.
Pag dito, natapon tayo dito bro, sigurado ako, lukot-lukot tayo.
Yan. Tama, tama ka talaga bro.
Mga idol, pasensya na po.
Pulbos tayo dito.
Oh, kita nyo? Kita nyo mga idol, oh.
Yan sa
Napakatarik.
pinikaraan
Yan.
Napakaangas.
Day. Musta ka, Day?
Okay lang.
Day, okay ra ka, day?
Oo naman.
Di ko antak ispat, day.
Oo, okay lang ama. Ano, malakas man yung flashlight.
Wala ka ispat, Day?
Malakas man yung flashlight.
Nasa flashlight mo, Tang?
Ah, pundir.
Wonder daw. Pero okay lang kasi ano, ay, okay naman yung kuha ng ano.
Maghahanap pa tayo ng damang dito. <laughs>
Mabait ang taong ito.
Grabe yung kabaitan. Sana darating yung araw na
Sana. Sana nga, sana. Sana makita na natin. <sighs> Ayan mga idol, ang dami ditong
Hi guys, what's up? Magandang gabi sa inyong lahat. Shout out ko sa mga nanonood dyan.
ingat lang talaga pag pumipisa tayo dito.
Yan lang po.
shout out ko pala.
Yan.
Mga idol, abangan nyo i-shout out ko.
Yung kasama namin pinakamatapang guys.
Maybe sa last na i-upload ko.
Ay, nararamdaman ko na siya dito eh.
Yes bro. Aba.
Ano yan bro?
Tanga mo naman bro.
Lalim.
Ay, sino ba rin may nag-aswang dyan?
Ang laki ng butas, di mo nakita. Tanga mo talaga bro.
Okay.
Grabe.
Sabi bro.
Hindi ko kasi nararamdaman ko sa love ko jacket.
Napakatanga mo bro.
Talaga kayo mga idol ha.
Yan.
Ayan mga idol, oh, ang laki ng butas, hindi nakita. Napakatanga. <laughs>
Sino yung ala, na-shot diya sa bangag si Kuan Labi?
Si Nieljhon.
Isa.
Hala?
Oh, tanawa na sa tayo nakitaan.
Asa bro?
Asa bro, gyapon.
Ay, ayan mga idol. Oh.
Hindi ako
Bro.
Day, day.
nagsasabi sa inyo.
Day, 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 day.
Kay G4 mga idol, wala
Murag mo ni gahapon day.
Paul. Ano yan, Paul? Na full storage na naman, Paul?
Ay, kawawa.
Na full storage board.
full storage naman yung cellphone niya eh.
Oh, board. Kawawa naman di.
Napakagwapo.
Kawawa naman si G-Paul, mga idol. Tulungan nyo, bigyan nyo siya ng cellphone.
<laughs>
Kahit si kanal lang mga idol eh.
Full storage na naman.
Kahit keypad lang.
Kahit pang memory lang no.
Gasyo.
Kahit sila kayo mga idol ha.
Guys, meron ako nakita guys.
Oh.
Naawa lang talaga
Kawawa to.
Kanina pa namin nakita yan bro. Ayan oh.
Ayan. Baka ito yung aswang na nakatakas kagabi bro.
Yung nag-day exploration kami, hindi po kami eh.
Yung kinain yung
Nag-ano kami.
Day.
Ama na nila labi yan.
Ah.
bro, wag kang lumapit.
Ito nga, ito nga.
Ah, aswang gini.
Nagpapahinga siya eh.
Aswang gini.
Siguro bago siyang kutob ba.
Oh, kakaon ni gapon.
Baka meron tong problema bro.
Pag ang aswang kasi matagal kutob mga idol.
Bro.
Hindi yan gumagalaw.
Hindi na gumagalaw bro.
Ano siguro yan eh. Ayan mga idol, nakita na namin yung hinahanap namin. Lagyan nyo ng rosaryo yan. Tsaka orasyon na natin.
Baka sumuko na ito bro.
Siyempre, dadasalan natin.
Bro, dasalan mo bro.
Bro.
Buti nakita natin bro.
Yan, aswang talaga to.
Kasi kahapon mga idol.
Ayun, kawawa naman yung bahay niyo.
Sino naman talagang tao nandito sa gitna ng dilim, sa gitna ng gabi, at dito nakatira?
Ang laki ng sana.
Napay bahay niya guys.
So ayan mga idol oh.
Kawawa naman yung bahay niyo. Yung balay-balay niya, oh. Kawawa naman.
Kaya pala nawala kahapon bro no? Dito pala yon bro. Pumunta.
Ano, patayin na natin to.
Wag bro, wag bro.
Huwag naman.
Ha?
Gamutin natin eh.
Kawawa naman bro.
Kulto ito na magamot ito ano eh.
May buhay din to bro. May buhay din to.
Pero ang purpose talaga natin para hanapin to is, yun, dami na nabiktima nito.
Yung aswang.
Marami ng bata na napatay nito.
Huwag na lang muna
Mga
Oo, hayop.
nating patayin ito kasi
Pati manok.
50 plus ng bata na tangay nito.
alam ko na dayo lang kasi ito eh.
Manok ni Doming nawala.
Hindi naman to, baka hindi naman niya gusto na maging aswang siya.
Kaon na aswang.
Day.
So yun mga idol, oh.
Hindi yun pumalag kasi baka
Kawawa naman, no.
Ba't hindi to pumalag ngayon, bro?
meron niyang problema ng aswang.
Di ba kahapon grabing agresibo nito?
Yung pananiwala natin na mahanap siya at oh, yung faith natin kay God.
Kailangan, lakasan talaga natin ang paniniwala natin.
Amen. Amen.
Lakasan natin yung paniniwala natin.
Jesus name.
Kahapon kasi bro, grabe, grabe.
Agresibo talaga ito kahapon.
Oo.
Nakatukob kasi. Nakakaon ba?
Gutom din siya eh. Gutom yun. Kagabi.
Ano bro? Ay bro?
Nakakaon ba? Nakakaon.
Oo, nakakutob siya.
Nakatukob. Kaiba talaga yan bro, nakatukob.
So yun, dasalan natin, no?
Meron niyang hinuhuling manok ngayon.
Nagdasalan natin.
So ayan mga idol, oh. Ayan oh.
Dasalan natin. Hindi ko pa
So bro, dasalan natin bro.
Baka meron tayong tulo lang din.
Lagay nyo lahat yung ano nyo.
Yan.
Ayan. Sige, sige na bro.
Diyos labing balaan, salamat Ginoo sa imong kaayo. Ipalayo Ginoo kaning tawhana sa iyang pagka demonyo Dios.
Amen. Amen.
Amen.
Daot Ginoo nga mawala Ginoo ang espiritu ng infirmidad sa iyang lawas Ginoo.
Amen.
Amen.
Everybody say Amen.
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 In Jesus name.
Jesus.
Full stories naman bro.
Storage naman bro.
Grabe.
So ayan mga idol, no, kawawa talaga to.
Kawawa talaga ito si ano eh.
Ayan, full storage na naman mga idol.
Jimon ko Center mga idol.
Bro, yung lahat bro.
Ayan oh.
Laging na <laughs>
Bro.
Kawawa naman. Akala ko may aswang. Kawawa.
Lagi na lang napo-full
Hindi mo.
Kawawa.
storage eh.
Okay. Baka gumaling na ito.
So okay na.
Yan, kumalma na.
So
Sasagot na to,
Purpose natin na
dalhin natin to.
sasagot na to.
gamutin
Dalhin natin to ngayon.
Sagot na to.
natin talaga ang aswang. Kasi meron naman hindi nila gusto
Parang
Baka meron pa itong pamilya bro.
yung ano eh.
hindi yung mga bertod niya. Yung bertod niya.
Dapat baluin natin ng bertod to.
Ha?
Baluin natin ng bertod.
Paluwain ng bertod.
Meron pa tong bertod. Eh, dalawa ang bertod ng aswang kasi. Kailangan ano.
Meron palang bertod ng aswang no.
Yan. At least kumalma na siya.
So, hindi
May dalawang bertod bro.
Ano?
normal na siya na ano natin eh, na yung na prayer natin. Yung mga idol, no?
Grabe talaga bro.
Yan.
Ano kaya pangalan nito
Kawawa naman.
Wow.
bro, no?
Sana makausap
Bro, tanungin mo bro.
Kawawa naman bro.
naman natin siya,
Bro.
Kasi kahapon, grabe.
no?
Di ba, day, dati kang kuan kasamahan mo to?
Hindi ko pa kasi nakita yung mukha niya eh. Gusto ko makita yung mukha niya kahit kami lang dalawa off cam. Gusto ko siyang kausapin.
Usapin mo.
Kausapin ko siya kasi malapit na kapistahan ng mga aswang eh. So, ang mga aswang is kung dito yung lugar na magpe-festa, dumadating yan ang mga iba't ibang aswang, iba't ibang lugar sila eh, na dumadating.
Yung iba galing Maynila, no?
Manila, Leyte, Siquijor, Iloilo.
Birigan.
Meron palang taga Biringan.
Aswang sa Biringan.
Meron ba aswang sa ano?
Yung kasagaran daw mga na mga kuan daw na kanang gi slave ba sa kuan.
Buti na lang bro, hindi to pumalag ngayon. Kasi pag pumalag to bro, GG tayo.
Di papatayin talaga ko to. Medyo lang.
Sabi kasi ni ano eh, ni Kap, papatayin na talaga.
Hindi kasi grabe agresibo kahapon bro.
Kahapon muntik tayong mapatay. Kung ano kaya kung kita yung mapatay na
Siguro bro,
Muntik na tayong.
So, dapat unahan.
nahan lang natin.
kaya ganun bro kasi kumakain siya, di ba? Tapos inisturbo natin. Ikaw ba naman?
Yan talaga ang buhay ng tao, bro.
Oo.
Pag nagugutom, kumakain yan. Pero sila, na hanap buhay po sila para kumain ng manok tsaka baboy.
Ayun mga idol, kawawa naman. Kawawa naman mga idol. Sakit kasi yan sa ano, sakit ng tao. Kasi may ano eh, may sakit.
Bro, okay na yung kamay mo bro?
Sakit siya mga idol eh.
Skip pa nga.
No?
Napahilot ko na to kanina.
Ikaw ano sila ba? Ano sila tao?
Nalisa.
Okay. Okay yan bro.
Okay na.
Ito din oh, papahilot ko din ito eh.
Maga to kanina.
Oh.
Namaga bro?
Masakit din ito mga idol oh.
Ay, sakit day.
Ako malala kakahapon bro.
Ay, sakit day. Ay, sakit.
Oo, ito.
Binalibag ako bro eh.
Dito?
Masakit din ito eh.
Ang lakas nito ng lakas ng aswang na to bro.
Lakas ng pwersa ang
Kawawa naman si Inday mga idol.
Mm.
Masakit daw yung kamay niya.
mga aswang, bro, basta
Parang doble yung lakas ng mga lalaki.
Totoo talaga eh. Papahilot ko din ito eh. Papahilot ko.
Alam mo yun? Ayan bro no? So, kahapon kasi mga idol, nakita namin yung ano, yung manok. Grabe. Wasak.
Ang puso ni Nastima.
Tanggal yung
grabe.
Ayan mga idol, good vibes din tayo mga idol.
ulo mga idol.
No? So hindi tayo dapat mag-serious.
Mm.
Magsiserious
So,
Pangyarihan talaga yung kwan, yung rosaryo, no?
tayo mga idol. Pero lagyan din natin na. So ayan mga idol, no, nakita na namin ang babae na nasagupa namin kagabi. At tatanungin namin kung anong pangalan niya. Ayan, sila John Ghost TV, si John Rel, kasama ko.
Hello mga idol.
At saka si, ano mga idol, J.
G. Paul.
Paul Ghost Adventure. Ayan, tatanungin ka namin kung ano ang pangalan mo. Anong pangalan mo, ma'am?
Roberto.
Berta daw.
Bro, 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 bro.
Berta ba?
Ingat kayo bro, parang may kasama bro.
Kasama na.
May kasama. So, alerto kayo ah.
May kasama ka dito, Day?
Dapat hindi tayo mag-ano eh.
Day?
Hindi tayo magkumpiyansa.
Meron pa niyang kamag-anak.
Ha? Ah, gitu lagi na uban.
Meron.
May kasama bro.
Meron daw.
So, itak mo yung itak.
Ingat nga kayo no.
Ano yan? Papatay natin to?
Hindi mo na natin yan papatayin. Kasi ano, nakipag-usap naman siya sa atin eh. Hindi naman tayo inano niya kasi wala tayong ano dahilan para patayin natin.
Parang, day, hindi kasi ito agresibo ngayon kasi nakakain kahapon. Kaya, hindi ito agresibo ngayon.
Yan, papakalma na natin.
Tsaka, nalagyan na namin ng ano mga idol. Ayan mga idol, o rosaryo.
Pag unahan tayo nito, papatayin talaga natin to.
Sa pag-unahan daw mga idol, mapapatayin.
Pre, huwag kang ganyan pre.
Goal natin dito, gagamutin natin ang aswang. Tulad ko mga idol.
Gamutin niya natin.
Mm.
Ginamot din ako ni Nieljhon Ghost TV.
Yan.
Ayan. Anong apelyido, ma'am? Ano sa apelyido nimo?
Calderon.
Calderon.
Calderon daw yung apelyido niya.
Calderon.
So, Berta Calderon ang pangalan niya, mga idol. Ayan.
Taga saan ka, Day?
Taga Secure.
Yan si Nida, di ba? Taga kwan yun? Taga Secure tayo?
Oo.
Day, taga Secure yun, Day, no?
Oo, pero si Pihor.
Yan.
So kamag-anak to.
Possible na kamag-anak talaga. Ano si Nida Day?
Yung mga idol may ano, may inaano sa lapak ko.
Berta.
Mag-ano ko siya.
So, kamag-anak niya si Nida? Ayan ba, tama ba yan?
Bro, parang may gumagalaw talaga, bro.
So, magiging alert na tayo, pwede natin itong dalhin natin ito.
Alert lang tayo, alert. Okay magpanik.
Bro, interviewin niyo muna, bro. Kasi parang gumagalaw dyan, bro. Oh. Diyan na side, oh.
Baka
Kasi,
So, gagawin natin ito ngayon is dadalhin natin ito sa bahay. At gagamutin natin ito.
hindi.
Parang may kasamahan pa, bro.
Palabasin natin yung doktor.
meron talaga yung kasama, hindi naman talaga nag-iisa ang aswang dito. Marami. Kuta ito ng mga aswang. Ayan mga idol.
So, ayan mga idol, oh.
So, sa Jungle Ghost Adventure, please subscribe sa channel niya, Ka Janrel.
Kita nyo naman yung bahay niya. Ayan, oh.
Lalo-lalo na kay Legend Ghost TV. Ngayon, ang dapat gawin natin, dalhin natin ito. Dadalhin ka namin, ma'am. At gagamutin ka namin.
Okay ra si mo, mga amo tambalan ka na mo, day.
Ayan.
Okay bro.
Baka meron pa itong pag-asang magbago.
Submissive na yung aswang, no?
Buti na lang, bro, hindi to agresibo ngayon.
Submissive. Buti na lang.
Oo.
Yan.
Baka umalis na
Ayan, gusto niyang magamot siya mga idol.
Baka siguro, bro, kasi agresibo yon kahapon kasi kumakain eh. Tapos inistorbo natin.
Possible.
Oo.
Ikaw pa na mo.
Parang ano bro, kita mo naman bro, pag yung aso, inagawan mo ng pagkain, di ba kakagatin ka?
Kumain ka, istorbo natin.
So, yan bro. Buti na lang bro, hindi to agresibo ngayon.
Tara. Uwi na tayo.
So, kuan bro kay parang may
Hanap tayo dito. Turnover natin to sa one barangay.
Baka meron pa itong kasama, bro. Hindi natin nakikita.
kasama nga eh. May ano dyan kanina oh.
Doon na natin kasi ano.
Sir ba? Puntahan mo bro.
Oo nga.
Puntahan mo bro.
Puntahan niyo yan. Puntahan niyo. I-check niyo. Ayan mga idol.
So, ayun mga idol, no?
Ito ng bahay ni General Ghost TV.
Tara, tara. Uwi na tayo.
So, dyan ka lang General Ghost TV at uuwi ka kami.
Okay, thank you fans. I love you.
Jesus name. Tara, uwi na tayo.
Ayun mga idol.
Tara.
Tulungan mo po ako, John Reed.
Bro, tulungan mo bro.
Bro, tara.
Tulungan niyo yan. Kasi ako dapat ang nasa ano eh, para hindi po makatakbo.
Guide nyo ako eh.
Hindi yan makatakbo pag merong ano.
Kawawa naman tong babaeng to.
Pakakagatin pa ako. Hindi na ako.
Kagatin ka niyan, maging aswang ka din.
Ayun mga idol.
Tara. Tara. Tara.
So ayan mga idol, oh. Tignan niyo mga idol.
Hindi na ito.
Mga idol, no? Walang tulog kami mga idol sa isang araw siguro.
Tutulang.
2 oras lang kami matulog mga idol. Medyo ano naantok ako mga idol. Excited ako. Ayan!
Oh, bro, bro, bro.
Bro.
Anong nangyari?
Ingat ka dyan, bro. Patay yung cellphone mo, bro.
Ayan mga idol, nadisgrasya si J. Cole.
Patay yung guba.
Ba. Bro, mag-ingat ka bro. Yan.
Maguba na talaga.
Wala na, hindi na ako makapag-upload, bro.
Ayan mga idol. Kasi kanina mga idol, malapit talaga ako nadapa mga idol.
Full storage na nga. Nagiba pa.
Napakadelikado kasi dito ang daming ano
Ayun.
Kala ko, tinulak ako ng aswang eh.
eh.
Na-slide pala ako.
Okay na bro? Okay na bro?
Okay lang, bro, okay lang.
Day, ali diri day. Muna ka day. Eh, wala na pa ni kauban ba? Kaya naman nilihok dito ganina oh.
At least nakuha na natin yung aswang na kumakain ng manok kagabi. Dadalhin po natin to sa bahay.
Ayan mga idol, no? Pag hindi
So parang may
Gagamutin ng
pa dito mga idol, talagang madidisgrasya na talaga mga idol.
kasama pa to mga idol. Pinapauna ko si Inday kasi nga.
Sabi ko nga sa The Exploration mga idol.
Duh.
Pag
Pagkambing ba? Sige na.
Pati na nakuan bay na.
ito kasi yung sinasabi ko mga idol, ang daming mga dito mga idol, mabitik mga idol, eh, hindi
Dire ba yung bitik ko ba?
Ay dara oh.
tayo madisgrasya.
Pati nasamad na ba?
Sa tao.
Ya tanga apod sa kuan eh.
Tuhod bay.
Ah, nasamad gid oh. Samad gid na kuan buslot man.
Ha?
Kita na ko nagdugo na ba? Ah, nagsamad gid bay.
Asa man? Oo.
Gira daw dong, gira daw dong.
Grabe wa jud ka kita ni Paul no?
Pero ba't
Gisiya, gisiya.
Wala na.
Sakit part.
Sa muka na trabaho.
Ayun mga idol, eh, hindi kami mapapatay sa aswang mga idol.
Dito na slide ko dire na pod.
Mapapatay kami sa disgrasya nito mga idol.
Ya ko lang di ba maligid ka.
Napakadelikado ng lugar na to.
Problema lag nabiti ka diri, naligid ka dra.
Buwang. O pag ganin na bayra.
Kundi mo to ikuan ikat mo.
Ikat na to na to, kanitingog mo ng chicken.
Oh. Ditang, awa datang kay ato ning kuan.
Ora na.
Sige na Inday.
Gagay, yan na po yung video-video. Marunong na. Pag-una ba?
Pagdali dayon dugayan ninyo ay mura ba mo mga adik.
Ay, ikaw ang
Dili mo dugaya oy.
buang na din.
Oh, baba na, baba na. Dali na.
Pagdali ba man? Ako dili ko mo baba.
Abala ka layo kayo tanaw oh.
Sige na, pagdali na Inday, dugayan nimo Inday oy. Ayun no. Mas pinili pang manok kaysa mag bumaba. Na GG na. Tanga sa bakal oy. Baki.